Mga kwento ng pag-ibig, kwento ng buhay, at kwento ng pag-asa. Hatid sa inyo ng Moment of Romance.
Paano mo nga ba mamahalin at tatanggapin ang isang tao na siyang naging dahilan ng pagkawasak ng inyong pamilya? Paano mo nga ba rerespetuhin ang iyong mga magulang kung sila ang dahilan ng paghihirap mo sa buhay? Katulad na lang ng istoryang ibabahagi ko sa inyo ngayon, na imbes na sa pamilya kumapit, ay mas naging maayos pa ang buhay niya nang siya na ay mag-asawa. Magandang araw po sa inyong lahat. Itago niyo na lang ako sa pangalang Ednalyn. Lumaki ako sa isang pamilya na magulo, mahirap at walang pangarap. Sapagkat ang mga magulang ko ay walang permanenteng trabaho. At imbes na magsikap para sa aming mga anak nila, ay naging kontento na sila sa ganong klase ng aming pamumuhay. Maliit lang ang bahay namin at butas-butas pa ang dingding. Kaya naman kapag umuulan ay kung ano-ano lang ang itinatapal namin doon. Nang sa ganon ay hindi kami mabasa. Mahirap lang ang buhay namin. At bata pa lang ay namulat na ako sa pagbabanat ng buto para lang may makain kaming magkakapatid. At kung minsan ay nagagawa ko talagang magnakaw para lang maitawid ang aming gutom. Tatlo nga pala kaming magkakapatid at ako ang panganay. Kaya sa tuwing wala ang aming mga magulang, ay ako ang gumagawa ng paraan para lang mairaos namin ang araw-araw. Sa totoo lang, ay nung nasa edad na 7 pa lang ako, ay wala akong idea kung ano ba talaga ang trabaho nila nanay at tatay. Araw-araw naman silang umaalis noon. Pero ang hindi ko maintindihan ay kung bakit sa pagbalik nila sa bahay namin ay wala man lang silang dalang pagkain para sa aming mga anak nila. Madalas pa nga sila kung magtalo noon ni tatay at sinisisi ang isa't isa. Kaya naman nagtataka talaga ako noon kung saan at ano ba talaga ang trabaho nilang dalawa. Hanggang sa malaman ko na ngayon nang magkaisip na ako.
Noon, akala ko ay kaya sadyang mahirap lang kami ay dahil hindi nakapagtapos ng pag-aaral ang aking mga magulang. Na iyon ang naging dahilan kung bakit wala silang permanenteng trabaho. Subalit nang malaman ko ang totoo nilang ginagawa, ay doon na ako napaisip na kapag nagkakapera pala sila ay pinangsusugal lang nila yon. Samantalang kami ng mga anak nila ay hinahayaan lang nila na mamalimos o hindi kaya naman ay gumawa ng masama para lang may makain. Sa puntong yon ay doon ko na-realize na hindi pala kami pinalad na magkakapatid na magkaroon ng mabuting magulang. Oo nga't utang namin ang mga buhay namin sa kanila. Ngunit pagdating sa pangangalaga at pagmamahal ay kulang na kulang sila doon. Hindi kasi sila kagaya ng mga magulang na nakikita ko, na kahit walang permanente at magandang trabaho, ay ginagawa naman nila ang lahat para sa kanilang mga anak. Kaya tuloy nasabi ko noon sa sarili ko na kapag ako ang nagkaroon ng sariling pamilya, ay hindi ko sila gagayahin. Mabilis na lumipas ang araw. Hanggang sa patuloy lang sila nanay at tatay sa kanilang bisyo. Noong mga panahon na yon ay nasa 13 anyos na ako. At sa edad kong yon ay hindi man lang ako nakatungtong sa paaralan. Sa tuwing sinasabi ko kasi kila nanay ang tungkol doon, ay nagagalit lang ang mga ito sa akin. Wala daw kasi silang itutustos para sa pag-aaral namin. Bukod doon ay hindi na raw namin kailangan pang mag-aral dahil mag-aasawa rin naman daw kami. Kaya naman kahit gustuhin ko man noon na pumasok sa eskwelahan ay wala akong nagawa. Dahil ang mas gusto ng mga magulang ko ay ang magtrabaho kami kesa mag-aral. Sa katunayan, ay ipinasok pa nga ako ni nanay noon sa kakilala niya bilang tindera ng mani at binusa sa kalye. Wala naman akong nagawa noon, kundi sundin lang ito. Dahil sa isang banda, ay naisip ko na mas okay na rin siguro yon kesa naman mamalimos ako sa simbahan. Yun nga lang, pagdating naman ng sahuran, ay mismong si nanay na ang kumukuha ng aking sweldo. At imbes na ipambili sana niya yon ng aming pagkain, ay ipinantutustos lang niya yon sa kanyang bisyo.
Kaya tuloy, naobliga na rin noon ang aking mga kapatid na mamalimos para lang may makain sila. Dahil kung hindi nila gagawin yon, ay baka mamatay sila ng dilat sa aming bahay. Noong mga panahong iyon ay hindi ko alam na iyon din pala ang magiging simula ng pagbabago ng buhay ko. Nasa edad ko nung 14 ay natuto kong umibig sa katulad kong tindero sa kalye. Pareho lang kami nitong galing sa mahirap na pamilya. Ngunit hindi ko siya katulad na may magulang na pabaya. Mabait si Andrew, responsable at mapagmahal na anak. At ayon dito ay naobliga lang daw siyang magtrabaho dahil may sakit ang tatay niya. Pero kung ang mga magulang daw niya ang tatanungin, ay ayaw na ayaw ng mga ito na pagtrabahuhin siya. Dahil ang gusto raw nila ay makapagtapos siya ng pag-aaral. Ang kaso, dahil daw sa estado ng buhay nila ngayon ay kinailangan niyang maghinto para makatulong sa kanilang pamilya. Sa totoo lang ay labis talaga akong nainggit at humanga nun kay Andrew. Tama nga kasing pareho lang kami nitong mahirap. Ngunit pagdating sa pamilya ay doon kami magkaibang magkaiba. Marami ring pangarap sa buhay si Andrew. At naniniwala siya na kahit ganun daw ang estado ngayon ng buhay nila, ay makakamit din niya yon. Sa sinabi namang yun ni Andrew ay nagkaroon tuloy ako ng pag-asa. Pag-asa na balang araw ay mababago rin ang takbo ng buhay namin. Kaya naman ang lahat ng sinabi sa akin nito ay ginawa kong inspirasyon. Hanggang sa hindi ko na nga rin napigilan pa na makaramdam ng kakaiba dito. Nung una ay magkaibigan lang kami ni Andrew. Ngunit sa halos araw-araw na magkausap kami nito, ay hindi na namin napigilan pa na magkahulugan ng loob sa isa't isa. Hindi ko nga alam noon kung ano ba ang isasagot ko sa kanya nung magtapat ito ng pag-ibig. Pero isa lang din ang nasigurado ko noon, na mahal ko na rin si Andrew. Ano, Edna? May pag-asa ba ako kung sakaling manligaw ako sa'yo? Tanong nito habang nagluluto kami pareho ng aming paninda.
Hindi mo na kailangan manligaw, Andrew. Dahil ang totoo ay mahal na rin kita. Pagtatapat ko naman sa kanya. Nang marinig naman nito ang aking sinabi, ay halos walang kasing saya ang bumakas sa mukha niya. At sa murang edad namin noon ay naging magkasintahan kami nito. Inilihim naman muna namin yon sa aming pamilya dahil alam naming magagalit lang sa amin ang mga ito. Hindi naman ako nagkamali nang malaman yon nila nanay at tatay. Kaya buhat noon ay pinaalis na nila ako sa pinagtitindahan ko. Bukod doon ay pinagbawalan na rin nila akong makipagkita kay Andrew. At halos ikulong pa nga nila ako sa bahay namin. Sa totoo lang, noon ko lang nakitang ganun kahigpit sa akin sila nanay at tatay. Sapagkat kung tutuusin, ay wala naman silang pakialam sa akin. Kahit pa nga ginagabi na ako sa pagtitinda. Labis ko talagang ipinagtaka ang naging trato nila sa akin yon. Hanggang sa nalaman ko na nga lang sa kakumare nila nanay ang totoong dahilan kung bakit pilit nila akong pinaiiwas kay Andrew. Mare, yan na ba ang panganay mong anak? Maganda siya ah. Pwedeng-pwede nang pagtrabahuhin dun sa club ko. Rinig kong sabi ng kausap ni nanay. Siyempre naman, maganda talaga ang anak ko na yan. At saka, san pa ba magmamana yan, di ba? Tugon naman ni nanay dito. O paano? Kailan ko siya dadalhin sa inyo? Dagdag pa ni nanay. Sa isang linggo na lang, mare. Dalhin mo siya sa club ko. Tamang-tama, maraming customer no na darating dahil may big night kami. Anya naman ng babae. Nang mga sandaling yon ay hindi ko alam kung ano ang aking gagawin. Hindi ko kasi matanggap na kaya pala ako pinag-iingatan ng aking mga magulang ay hindi dahil sa ayaw nila akong mag-asawa ng maaga, kundi para walang maging hadlang sa mga plano nila sa akin. Sobra talaga akong nasaktan nang malamang ipapasok nila ako sa club upang maging GRO doon. Kaya naman bago pa mangyari yon ay tumakas na ako at napagdesisyonan na puntahan si Andrew. Nang makita naman ako nito ay agad niya akong hinila sa isang parke malapit sa kanila. At pagkatapos ay doon nag-usap.
Anong ginagawa mo dito, Edna? Alam ba ng mga magulang mo na nagpunta ka dito? Tanong sa akin nito, ngunit inilangan ko lang siya. Bakit? Anong nangyari sa'yo? May pag-aalalang tanong muli nito sa akin. Napakasama nila, Andrew. Ayoko nang bumalik pa sa amin dahil ipapasok nila ako sa club para maging GRO doon. Umiiyak kong tugon dito. Nang marinig yun ni Andrew ay bigla akong niyakap nito. Kasunod nun ay ang paghalik nito sa aking labi. Hindi ko naman ito pinigilan. Bagkos ay hinayaan ko lang siyang gawin yon. Dahil naisip ko na mas mainam nang mauna na siya sa katawan ko kesa naman iba pa ang mauna. Nang tila mahulaan naman nito ang ibig kong ipahiwatig sa kanya, ay niyaya ako nito sa isang abandonadong bahay na malapit lang din doon. Hanggang sa doon na nga nangyari ang unang karanasan kong hindi malilimutan. Pagpasok sa loob ay doon na ipinagpatuloy ni Andrew ang ginagawa niya sa akin. Inalis niya ang aking damit at pinakatitigan ang buo kong katawan. Nahihiya-hiya naman akong tinakpan iyon. Ngunit inalis lang iyon ni Andrew at nakangiting sinabi na, "You're so beautiful." Pagkatapos noon ay hinalikan muli ako nito sa aking labi. Hanggang sa naramdaman ko na lang din na humahaplos na ang kanyang kamay sa aking katawan. Halos mapaigtad pa nga ako nang maramdaman ang init ng kanyang palad. At nang hindi na ito nakapagpigil pa, ay doon na naganap ang isang milagrong hindi ko pinagsisisihan. Sa edad ko nung 15 anyos ay nakipaglaro ako ng apoy sa aking nobyo. Buong akala ko kasi ay pagkatapos ng nangyari sa amin yon, ay hahayaan na rin ako nito na sumunod na lang sa aking mga magulang. Subalit nang matapos kaming maglaro ng apoy, ay isinama na niya ako sa kanilang bahay. At nagulat na lang ako nang sabihin nito sa kanyang mga magulang na itinanan na raw niya ako.
Noong mga panahon na yon ay hindi ko alam kung tama ba ang naging desisyon namin ni Andrew. Kung tama ba na magsama na kami nito sa iisang bubong, kahit na nasa murang edad pa lang kami. Hindi naman tumutol ang mga magulang ni Andrew sa naging desisyon nito. Bagkos ay bukas palad pa nila akong tinanggap sa kanilang pamilya. Sobra naman ang naging galit sa akin ng aking mga magulang nang malaman nilang nagtanan kami ni Andrew at ipinaabot pa talaga nila yon sa barangay. Subalit nang sabihin ko ang totoong plano nila nanay sa akin, ay nawalan sila ng kibo. Hanggang sa sila pa nga ang muntikan nung makulong. Buhat naman noon ay hinayaan na kami nila nanay. At nalaman ko na lang na umalis na sila sa aming bahay, kasama ang aking mga kapatid. Marami raw kasing humahunting sa mga ito dahil sa laki ng pagkakautang nila. Kaya simula noon ay naiwan na ako sa bahay nila Andrew at nagsama na kami nito bilang mag-asawa. Nakakalungkot man na hindi ko na makikita ang aking mga kapatid. Sa isang banda naman ay masaya na rin ako dahil nakalaya na ako sa aming mga magulang. Sa pagtira ko kila Andrew ay naging maayos naman ang buhay ko. Sa katunayan ay katulong pa rin niya ako sa pagtitinda. Hindi naman na nakapagpatuloy pa ng pag-aaral si Andrew dahil agad kaming nagkaanak nito. Ganun pa man, masaya naman daw siya dahil dumating kami sa buhay niya. At higit sa lahat ay nangako pa ito sa akin na kahit ano daw hirap pa ang danasin namin, ay palagi lang kaming magkahawak kamay na lalampasan yon. Kaya naman sobra talaga akong nagpapasalamat kay Andrew dahil binago niya ang buhay ko. Hanggang dito na lang ang aking kwento. Muli, ako si Edna Lynn at ito ang kwento ng buhay ko.